Hello guys, magandang araw mga kasari. Tayo po ay magchika-chika ngayon. For today's video ay may isi-share lang tayo sa ating karanasan dito sa ating tindahan, di ba? Paano ko ba umpisahan, di ba? Guys, ako talaga guys ay nag-uumpisa lang po talaga ako sa 1.5 pesos, no? Pero ito na nga, ito na yung sa 1.5 pesos ko guys. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan guys, ang ating munting tindahan. Pinagawa ko po yung ating tindahan. Ilang years ko na po ba ito inumpisahan ay nag-umpisa po ako ng 2018, November 23. Yan po. So, meaning to say na umabot na tayo ng 5 years, no? Yan guys, ang ating munting tindahan. Yan, yan. Yan. So, yan na nga guys, may bumili. Kaya tayo ay natigil. Ako po ay baguhan lamang na mag-YouTube ay sinubukan ko lang po dahil na-experience ko lang ba, yung mga experience ko sa pagtitinda ay hindi lang pala basta pagtitinda ay samahan pala natin ng tiyaga at sipag, no? Kasi ang hirap pala talaga. Ang hirap pala talaga siyang palaguin. Lalo pa ay may utang, di ba? May utang na hindi nakakabayad. Kailangan mairuling natin yung mga pera na pinalabas natin sa mga customer natin at mga nangungutang, di ba? Kaso nga lang hindi natin maiwasan na may utang na hindi makapagbayad dahil walang sweldo. Ayan po guys, ay itutour ko kayo dito sa aking munting tindahan. Yan po. Yan lang po ang ating ano ngayon. Ako po ay nag-uumpisa lamang sa 1.5 pesos. Alam nyo ba guys, naranasan ko na pupunta ng bayan na kunting halaga lang ang aking pera. Nasa 500, 600, 800. <laughs> Para mabili lang yung mga kailangan nila, mga hinahanap nila guys. Yan mga kasari, yan po ang ating munting tindahan ngayon. Ayan mga ano natin, pero konti pa lang.
Ang inabot ng ating tindahan, ang nilalamanan niyan ngayon ay nasa halagang 20,000. Nasa 20K na siya. Kasama na yung bigas at mga soft drinks natin. Ayan. Ayan po yung, ito pala guys yung aking napundar. Kaya pakita ko po sa inyo yung ating napundar. Yan. Ito po yung pinakauna kong napundar, 2019. Ayan. Tapos sumunod naman ito, pero bago pa lang to, 2023. Ayan yung ating ref. Ito po ay nabili namin ng 12K. Ito naman yung isa naming ref, ay nabili lang niya ng mura. At pinaayos na lang po namin dahil may kunti siyang aayusin. Gumastos din kami ng 3,500. Pero at least nakapaggastos kami ng 3,500, bro. Okay naman din siya guys. Kaya kahit 1,500 pesos yung ano natin na gastos, pero sulit naman. Diba? So ayan guys, kunting yaw-yawan lang, no, kasi minsan kinakapos yung ating tindahan dahil minsan ay hindi maiwasan sa pag-uutang. Eh, ayaw ko naman din tumanggi dahil kawawa din naman yung mga nangangailangan, no, na nangungutang. Pero kaso na nga lang, iwas na lang talaga sa mga ibang dayuhan na nangungutang, no. Kaya hangga't maaari ay huwag ka talaga magpautang sa mga dayuhan, na mga ano, na hindi taga rito, na wala silang bahay talaga dito. Kasi naranasan ko na talaga yun, no. Tinakasan ako ba? Tinakasan ako ng customer ko. Malaki din yung nawala. Dahil kakaumpisa pa lamang tayo noon, ng mga time na yun. Kaya medyo na-realize ko talaga na dapat iwasan talaga magpautang sa mga nangungupahan lang. Kasi pag once na sila ay umalis na hindi nagpaalam, yun, matatangay talaga yung ano mo, dahil hindi na nila babalikan yun at hindi nila babayaran. Kaya yun talaga ang pinaka iniiwasan natin, no, mga tindera, mga nagsari-sari store, dahil ang hirap, ang hirap ibalik yung perang nawala sa'yo. Dahil sino lang din ang sahod ng isa, ng jowa ko, pantapal-tapal din dito pag walang Makabayad. Pag hindi nakabayad sila, ayan, yun ang pinagtatapal ko sa aking munting tindahan. Hirap po tayo magbablog guys dahil pangit yung ating cellphone. <laughs> Kaya minsan lang talaga ako nagbablog, nag video-video ba kasi minsan napupuno, di ba? Kaya parang tinatamad ako mag-video. <laughs> Pero ito lang talaga ang masishare ko guys, na tiyaga at sipag lang talaga ang kailangan natin ng ating munting tindahan kung gusto natin magtitinda, no? At nakakatulong din naman kahit papaano sa ating pamilya. Kaya tayo ngayon ay nakapag-video-video dahil hindi tayo busy. Dahil walang pasok. Sabado ngayon. Araw-araw tayong busy bilang isang ilaw ng tahanan. <laughs> Dahil may mga anak tayong nag-aaral, kaya kailangan nating dahil nandyan sila nag-aaral, pumapasok araw-araw. So talagang tinatamad lang talaga ako mag-video. Kaya yun lang talaga guys ang aking mai-share, no? Dahil sa hindi ko lang talaga akalain ba na umabot siya ganyan. Nagiging umabot siya ng ano, tinitingin-tingin mo nak. <laughs> Ano ba naman yan nak? Panira ka ng video nak, no? Bakit? Yun guys, sa awa ng Diyos guys ay nagkakaroon tayo ng puhunan na ganito kalaki-laki na ngayon. Pero hindi naman siya actually talaga na malaki kasi minsan kinakapos pa rin yung ating munting tindahan, no? Kaya dahil may nangungupit dito, ayan. Ayan, palakupit yan yung aking anaki.
Mapira dito, ma.
Yan, mahilig yan mangupit kung ano-anong pinagkukuha dito sa aking tindahan, no? Pero binabayaran din naman niya ng kanyang ama. <laughs> Lahat ng mga kinakain namin dito ay binabayaran ng aking jowa. Dahil hindi pwedeng hindi magbayad ng mga kinakain dahil lalong nalulubog yung ating tindahan.
Dua.
Kaya yun talaga din ang pinagkaiwasan natin, no? Kasi pag once na kinukuhaan mo yung puhunan mo, kinakain mo, pang araw-araw kinakain mo dito sa loob ng tindahan, talagang mauubos talaga pag walang bayad. Kaya kailangan talaga Ay bayaran natin yung ating mga kinakain every day, no? Yan talaga ang pinaka iniwasan natin, guys. Kaya dapat pag kumukuha dito sa tindahan, dapat bayad. Hindi pwedeng libre, di ba? Yan guys, yung ating na-experience, no? Yan, na-experience natin yan. Yan, baduday na yan. Yan po ay si Kupitira yan. Ayun pa yung isa.
Mami, hi ho.
So, ayan na nga guys, may bumili kasi guys, kaya tayo ay natigil, no? Kaya nga, yun ang ating mga na-experience dito sa ating munting tindahan. Kaya sa ngayon po ay medyo lumalago-lago na. Sana po ay lagi po kayong sumasubaybay sa aking mga video at please subscribe to my YouTube channel at pindutin ang ating notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos.
Notification bell.
<laughs> Yan po guys. Guys, hanggang dito lang po ang ating video. Bye-bye. I love you all. Mabuhay mga kasari.